Pag-usapan natin ang sinasabing one-time reversion ng apelyido sa pasaporte under Republic Act one one nine eight three o New Philippine Passport Act. Under Section five F ng nabanggit na batas, maaari na ngang ibalik sa kanyang dating apelyido sa pagkadalaga ang surname ng babaeng may asawa at maaari itong gawin ng isang beses lang. Susog din sa anunsyo publiko ng Department of Foreign Affairs, Office of Consular Affairs, ang mga babaeng may asawa o married women na magre-renew ng kanilang pasaporte may now voluntarily revert to their maiden names once. Ibig sabihin, para sa mga babaeng may asawa na nais na voluntaryong ibalik ang kanilang apelyido sa pagkadalaga, maaari niyo itong gawin sa pag-renew ng inyo pong mga pasaporte. Ayon pa sa D F A Office of Consular Affairs, kailangan niyo mag-submit ng P S A-issued Certificate of Live Birth, P S A-issued Certificate of Marriage, notarized affidavit of explanation that includes a request for the reversion of maiden name in your passport. At kailangan din na nakasaad dito na hindi pa kayo dati nakapag-avail ng reversion. Kailangan din siyempre ang inyong latest passport at ang inyong valid and existing government-issued I D. Kaya't sa mga babaeng may asawa at interesado sa reversion o pagbabalik ng kanilang apelyido sa pagkadalaga sa kanilang pasaporte, mas maigi ho na magtungo makipag-ugnayan kayo mismo sa pinakamalapit na D F A office sa inyong lugar.